Welcome back po sa ating channel. Binasag na. Jon Semira nagsalita na sa hiwalayan nila ng aktres na si Yassi Pressman. Alamin ang kanyang pahayag na pinagpiestahan ng mga netizens at ng mga solid supporters nito. Binasag na ng Filipino-Canadian businessman na si Jon Semira ang katahimikan ukol sa kanilang hiwalayan ng aktres na si Yassi Pressman. Isang official statement ang inilabas ng binata sa kanyang Instagram page para matapos na ang mga usap-usapan ukol sa kanilang relasyon. "After an amazing run, Yassi and I have decided to part ways. We look to move on to our next phase in life in peace and with the support of our family and friends," pagbabahagi ni Jon. Anya, matagal na rin buhat nang maghiwalay sila ng aktres at pinabulaanan rin nito ang isyong may ibang taong involved sa kanilang paghihiwalay. "It's been a while since the breakup. It was a decision made from the both of us, and us only. The third-party rumors are false," giit ni Jon. "We wish each other the best and will always appreciate what we had. Our relationship was beautiful and we are both coming out better people because of it," dagdag pa ni Jon. Hiling naman niya na sana ay irespeto ng mga tao ang kanilang desisyon at igalang ang kanilang privacy habang nagmo-move on sa nangyari sa kanilang relasyon. Say ni Jon, "We ask that you let us deal with this in private as we move forward from this." Unang umugang ang balitang hiwalay na sila ni Yassi dahil sa cryptic post ng huli ukol sa kanyang pagiging single at independent woman. Matapos ng isyong hiwalay na kay Jon ay kumalat ang video niya kasama si Ilocos Norte Representative Sandro Marcos kung saan makikitang sweet na nagkukulitan ang dalawa. Dinenay naman ni Yassi ang chikang may something sila ng presidential son at sinabing magkaibigan lang silang dalawa. Samantala, may mga video ring kumakalat ukol sa kanila ni Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte ngunit wala pang pahayag si Yassi Pressman ukol rito. Samantala hanggang ngayon ay nakahanda naman ang aktres sa mga bagay o mga pang-akusa ng mga netizens dahil sa isyu na kanyang kinasangkutan. Gayunpaman nakasuporta naman ang kanyang mga solid fans lalo na ngayon ay nahaharap siya sa matinding rebelasyon na kanyang pinagdadaanan.